What's up mga birds, mega shoutout sa lahat. Sa video na to ay posing pogi muna tayo. Kung napapansin nyo maliit ng aking tiyan ay may lumalabas na konting abs. Ayan, isang linggo akong hindi gaano nagra-rice niyan. Sa umaga lang ako nagra-rice.
Oh my God!
Ayan, ang una natin gagawin ay siyempre i-workout natin ng ating tiyan para kunwari magkaroon tayo ng abs. thirteen na bilang yan at apat na ulit. Yan lang ang gagawin natin sa ngayon. May ginawa pa ako niyan na isang program pero hindi ko na lang binidyo kasi medyo mahaba ng aking video. Uh, sa ngayon ay buhat pogi muna tayo nga. Ayan, ang una natin gagawin ay yung uh, barbell. Apat na ulit yan at ginawa ko fifteen na bilang. Ayan, ganyan lang, simpleng buhat lang tayo mga birds. Para kunwari nagbubuhat tayo, naggi-gym. At hindi na nga ako nakontento, dinagdagan ko po ng konti yung bigat ng aking binubuhat para may kunwari may tama talaga siya. Yan lang mga birds, hindi tayo nagbubuhat ng gaanong mabigat kasi pogi lang nga tayo, poging buhat lang tayo. Magkaroon lang ng shape ang ating katawan, okay na. Pang chicks na katawan lang naman ang hinahanap natin mga boss, di ba? Ayan lang, uh, huwag tayo magbuhat ng masyadong malalaki kasi hindi naman tayo Uh, sasali sa mga compete, mga competition, di ba? Pang magandang katawan lang to kunwari. Yan, ayan ginawa ko mga boss ay fifteen na bilang yan, apat na ulit.
Oh my God!
Ganyan lang, napakasimple lang para mabuhay lang ang ating dugo at magkaroon ng forma ang ating katawan, yung mga muscle natin ay maggalaw-galaw, hindi ma-stuck. So, ma-maintain lang natin at huwag tayong uh, tumaba. Yan lang ang gagawin natin, yan lang ang focus natin sa pagbubuhat mga boss. At sa next niyan ay, ayan, uh, tumayo nga muna ako dyan para makita ko ang aking tayo, yung aking forma kung okay na ba. At niready ko na dyan ang aking dumbbell. Ayan, dumbbell na naman tayo mga boss. Uh, ang ginagawa natin dyan sa dumbbell ay Uh, fifteen na ulit na naman yan, fifteen na bilang at apat na ulit. Ganyan lang. Uh, wag lang tayo medyo magbuhat ng malalaki yan. Saktong bigat lang yan mga boss. Tingnan mo, uh, medyo pumuporma ng aking dibdib at aking mga braso dyan. Ang bicep at saka tricep. Nagsasabay na siya sa aking chest. Bago ko pala makalimutan mga boss, itong ginagawa natin ay para to sa chest workout, para to sa ating chest. Uh, ganito lang ang ginagawa ko mga boss, anim na program yan. Bali dalawa lang binidyohan ko kasi medyo mahaba ng aking video.
Uh, bale fifteen na bilang yan, apat na ulit. Yun lang, kailangan kasi may sinusundan ka lang na program para hindi ka ma-injury, para may tama yung ginagawa mo, hindi masayang yung oras mo, hindi masayang yung pagod mo. Kailangan boss, mga boss, may sinusundan lang tayo na program. So ganyan lang, wag lang tayo magbuhat ng malalaki kasi hindi naman natin kailangan lumaki talaga ng todo. So ayun lang mga boss, maraming salamat.